Foreman! Por!
Oh.
Pabali nga ako, Por!
Magkano?
200 lang, Por.
200? <laughs> Napakahina mo nang bumali. Dagdagan mo, marami akong pera.
Wow.
Hindi na, Foreman. Okay na yan, Foreman.
200 lang?
Oo, Foreman.
Bata na to. Eh, kung 200 lang, panis yun. Sa dami ng pera ko eh. <laughs> Eh, alam mo kasi, tayo eh, talagang nagpapahiram tayo eh. Nako! Wala pala akong dala. Eh, 100 lang to eh. Kasi alam mo, hindi ako nagdadala masyado ng maraming cash. Puro card ako eh. Titanium, mga ganun. Eh, 100 lang to. Pero kung gusto mo, meron ako rito ginto. Ayan oh.
Hindi na, Foreman.
Di na? <laughs> Eh, pasensya mo na to. Eh, 100 lang to.
Pwede na yan, Foreman.
Pwede na to.
Oo.
<laughs> Eh, pasensya mo na. Ayaw mo talaga ng ginto.
Ayoko talaga, Foreman eh.
Ay, sige. Sakto na yan. Eh, sige, 200. May balik ka, 100. Okay. <laughs>
Di, Foreman. Foreman.
Oh.
Di may 100 pa ako sa'yo, Foreman.
Ba't ka magkakaroon na sa akin ng 100?
Eh, 200 binabali ko, Foreman eh. 100 na binigay niyo eh.
Oo. Ay, paano naman ako magkakaroon sa akin ng 100? Eh, sa akin galing yung 100 na yan.
Kaya nga, Foreman. Eh, 200 nga binabali ko, Foreman eh. 100 lang nga binigay niyo.
<laughs> Nako, bata. Hindi mo ako maluloko. Sa akin galing yung 100 na yan. Paano ako magkakautang sa'yo? <laughs> Waste to.
Kaya nga, Foreman. Eh, 200 binabali ko, Foreman eh. Eh, 100 lang nga binigay niyo eh.
Eh, mawalang gana ako po, Foreman.
Uy.
Oh, bakit?
Kaya po ako nakikinig sa usapan niyo eh.
Oo.
Magkano po ba biniram yun eh?
200.
Eh, 100 lang po binigay niyo.
Oo. 100 lang yung pera ko eh.
Eh, ibig sabihin po, may utang po ako kay 100.
Ako?
Oo, por.
Sabi siya, Foreman, may utang ka pa sa akin.
May utang pa ako 100.
Oo, por.
Eh, paano yung 100 na binigay ko sa kanya?
Madali lang yan, Foreman. O, gusto mo, ibalik ko sa ito 100 mo. O, hiniram ko.
Oh. Binalik mo yung 100 na binigay ko. Oh, di, okay na.
Eh, kulang niya sa akin 100, Foreman.
May kulang akong 100 dahil 200 yung binabali mo.
Oo. Oo nga. Oo, Foreman.
Tama ba?
Tama, por.
O, sabi ko sa'yo eh.
Bayaran niyo na por yung 100 na kulang niyo.
Eh di, babayaran mo.
O, eh, yan. O, di, okay tayo, Foreman. Buti nandito to. Tama pare ah.
Oh, salamat sa'yo. Ang laki ng naitulong mo. Wala akong utang.
Quits tayo, Foreman.
<laughs> Yan oh.
O, sige na.
Oh, sige.
Mga malanggi pa ka, Foreman eh.
Oh, mawala ka na.
Sige, sabay.
<laughs> Hindi na. Nako. <laughs> Ay, napakabobo yung tao. Buti na lang nandito tong isa. <laughs> Sige. <laughs> Wise to. Utang. <laughs> Guys, maraming salamat po. Pasensya na kayo, di ko kayo ma-shoutout sa mga nagpapa-shoutout kasi na totoo medyo malilimutin na ako. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat po sa panonood at pagtsatsaga sa mga ginagawa po naming video.
Oo nga pala guys, pasensya na rin kayo kasi hindi pa po ako nakakapag-live dahil di pa ako pinapayagan ni Meta. Kasi alam naman na may mga tao kasi na gumagawa ng paraan para ma-restrict tayo. Hindi ko alam, nagpapasaya lang naman ako, nagpapasaya lang naman kami. Gusto ko lang naman kumita sa malinis na paraan, makapagdagdag sa pagtatrabaho ko sa construction, may ibang pagkakitaan, pero parang hindi masaya yung ibang tao sa ganun. Pero ganun pa man, umaasa ako guys na susuportahan niyo ako hanggang dulo. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless, ingat po palagi.